Ito po ang ating magiging topic for today. <laughs> Matindi ito. Ah, okay. Ah, tingnan natin ang mga fake news na balita. Una, Gadon, ang next vice president. Ba, matindi. May lihim na plano si B B M sa kanya. Pangalawa, Claire, iniwasan ng tanong, coincidence lang ba to or binigyan siya ng ultimatum ni President Marcos nyo? <laughs> Okay po, unahin po natin ito. Tingnan natin ha kung uh, nagsasabi ng totoo ito si Attorney Claire at uh, binuking niya rito. Oo, magiging Vice President nga ba si Gadon? At anong plano ni Marcos? Okay, yan po ang una nating topic. O sige, pasok.
Ay, alam ko na, partner.
O ano? Ano, ano?
Narealize ko, Mark, sandali ah.
Mm.
Kaya, baka, feeling ko lang, baka kaya niyang pinili niya, kasi di ba, pag pinili niya yan, for five years siya nandiyan dyan, makakalibot siya sa mga nasa laylay ng lipunan.
Mm. Mm.
Nang libre kasi gamit ang gobyerno, pondo ng gobyerno.
Mm.
Hmm.
So, edi magagamit niyang ano yan, stepping stone sa pag-campaign sa susunod na eleksyon.
Stepping. Kasi mahirap.
Diba?
Okay, eto po ah. Si Attorney Claire. Tanong, unang tanong, Attorney Claire, dahil ikaw ay uh, lagi kang uh, nagtatanong patungkol sa fake news. Fake news ba itong video mo? A I ba ito? Kung A I ito, sabihin mo sa madlang people, sa taong bayan, peke yung video na yan. Wala na tayong pag-uusapan. Pero kung tunay ito, ipaliwanag mo ito. Kasi para sa kanya, ang sinasabi niya na si Gadon daw ay kaya inappoint ni B B M. Kaya ginawang sekretary ni B B M, itong si Gadon, para makalibre sa pagtakbo, sa pangangampanya, libreng pangangampanya in preparation for two thousand twenty-eight election. Oh, di ba? So anong ibig sabihin natin? Ni, anong ibig sabihin ni Attorney Claire dyan? Kung susundan natin yung kanyang logic, ibig sabihin, kasabwat si Marcos. Meron siyang malaking plano dito kay Gadon. Hindi po pwedeng patatakbuhin ni, ni Marcos etong si Gadon ng barangay captain, ng konsehal. I-appoint ka pa bang secretary in preparation for two thousand twenty-eight kung barangay captain lang ang tatakbuhan mo? Definitely hindi.
Hindi rin senador kasi kung senador, hindi kailangang appointed eh, no? Ang, ang malamang-lamang dito, eh vice president. Para suportahan niya si Gadon. Para i-appoint ng secretary. Tama ba, Attorney Claire? Kasabwat dito si Marcos. Siguro pinakamababa niyan para tumakbong senador. Diba? Yan lang yan. Senador na in national position or vice president. Malabo naman presidente. Dahil siyempre kung presidente, magagalit sa kanya si Tamba, uunahin niya yun. Kailangan ng next in line si Tamba. Alam naman natin ang pihit ngayon. Kaya panay ang epal nitong si Tamba, kaya sinisiraan si Sara dahil siya ang susunod na eepal. Alam na alam na natin yung galawan ng mga yan. So, anong plano? Attorney Claire, matanong kita. Matanong ko na rin kayo, di ba? Anong plano ni President Marcos? Bakit may lihim? Dahil kasi dati mo pa sinabi ito eh. Oo, two thousand twenty-three pa. May lihim na plano si B B M at ang gagamitin niya si Gadon para suportahan niyang ganyang katindi. Na to the point na inappoint pa. Ah, di ba? Or, ano sa tingin ninyo? Ah, doon sa mga manunood nito, pakilagay di, dyan sa comment section, ano sa tingin ninyo ang dahilan? Or, sadyang inggit lang to si Claire. Trinabaho niya. Sa madaling salita, hindi niya gusto yung pagkaka-appoint kay Gadon. Gaya ng sabi natin kahapon sa vlog natin, kung hindi nyo pa napanood, panoorin nyo yon. Ang sabi niya doon sa bidyong kumakalat na yon, ay anong meron si Gadon? Bakit i-appoint na secretary? Pansinin niyo ha, yung karakas ni Attorney Claire ngayon is the same as karakas ni Attorney Gadon. Parehas sila ng pare, parehas na parehas sila ng trabaho ni Gadon. Itanggi man nila yan or hindi, magkaiba man ang kanilang job description, magkaiba man ang nakalagay sa trabaho nila, magkaiba man ang kanilang title, pero ang bottom line parehas. What? To attack political rivals. Specifically to attack Duterte. Pansinin mo, 'di ba? Ang challenge nga ng taong bayan dito kay Claire at kay Gadon, tanggalin ninyo yung pag-atake nyo sa Duterte. Anong silbi nyo kay Marcos? Sige, tingnan ko kung may silbi kayo kay Marcos kung hindi kayo aatake sa Duterte. Subukan nyong gamitin, gawin yung ginawa ni Attorney Trixie na very professional nung naging secretary siya.
Bukas pa lang, tanggal na kayo as secretary or U S E C. Parehas na parehas kayo eh. Parehas. Kaya siguro, matagal na ini-aim ni Attorney Claire yung posisyon for Gadon or he's aiming to be a secretary talaga or U S E C. Kasi sa tingin niya, mas magaling siyang a- attack dog sa mga Duterte. Yan lang po talaga. Yan lang talaga ang nakikita kong dahilan dyan. Bakit inatake niya si Marcos, inatake niya si Gadon, tapos ngayon iba na tono niya? May plano si Gadon at si Marcos, gagawing vice president si Gadon, or sadyang insecure si Attorney Claire. At talagang hinangad niya itong posisyon. Kaya nung first day niya, no, pagkapasok na pagkapasok niya as U S E C, wala na siyang patumpik-tumpik. Binanatan niya agad ang Duterte. Again, we challenge you. The Filipino people are challenging you, uh, uh, Attorney Claire. Huwag mong atakihin ang Duterte. Anong silbi mo kay Marcos?